Bago po natin simulan ang bidyong ito ay nais ko po kayong batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At shoutout po sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong lalo na kay Kalingap Rab. At kung bago lang po kayo sa aking munting channel, hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe sa aking munting channel. Salamat po. Sa video natin ngayon ay pag-usapan po natin ang patungkol sa isang fans ng tambalang Kuya Jomar at Carla na kung saan nalungkot po siya dahil hindi nakasama si Carla. Sayang talaga na hindi nakasama si Carla sa kanilang tour sapagkat kung nakasama po ito ay tiyak na dudumugan sila ng kanilang mga fans dahil alam naman natin na sobrang lakas talaga ng karisma ng Team Jomcarl sa mga netizens na nanunood sa kanila. Biruin mo na kahit wala si Carla ay todo pa rin ang suporta ng mga overseas Filipino worker natin sa Team Jomcarl at naghatid pa ta ng mga regalo na tiyak ko na kahit wala si Carla ay meron pa rin siyang regalo doon. Gayon pa man, kahit wala si Carla ay anden naman si Kuya Jomar na todo asikaso sa kanilang mga bisita kasi sa totoo lang marami talaga ang bumibisita sa kanila sapagkat gusto nila makita at makapagpa-picture sa kanilang idolo, lalo-lalo na kay Kuya Jomar. Ano pa kaya kung nakasama si Carla, tiyak mas lalo pa silang dudumugan ng kanilang mga fans doon. Pero may isang fans na nagbiro na nagtatampo daw siya kay Carla dahil hindi pa po siya nito ni-add sa social media. Alam naman natin sa ngayong busy pa po si Carla sa kanyang pag-aaral kaya kahit na hindi po siya nakasama ay tiyak bihira din po siya magbukas ng kanyang account sa social media kasi focus po siya sa kanyang pag-aaral. Tara at pakinggan po natin ang sinabi ng isang fan sa kanyang biro kay Carla.
Hello Carla, i-add mo ako sa Facebook, nagtatampo na ako sa'yo. How many times I request?
Hindi, naka-private kasi, naka-private siya.
But Carla! Team Jomcarl Hong Kong. Oh, tama.
Sulit!